Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now today's video ay para sa inyong mga Gemini this week. Gemini, kaya tutok na. So before we get started, Gemini, may announce ako this week na may mga pakulo kami this coming 100K subscriber, no? Dahil malapit na, ibig sabihin pasasalamat namin sa inyo sa patuloy na pagsuporta, Gemini. Kaya mamimigay kami ng konting cash at magpili din kami sa inyo ng aming private reading, no? Through video call ba, message ba. So, nandyan lahat na nakalagay sa description, no? Sundin nyo lamang yan. Madali lamang yan, no? I-share, i-like, at i-comment ang video kong ito, Gemini. At itag nyo rin sa aking Facebook page, no? So, Gemini, kung mag-comment kayo sa aking video, i-comment nyo dyan ang 100K magic, okay? At ang iyong birthday at ang iyong mga katanungan, Gemini, okay? Kaya, who knows, ikaw ang aming mapipili, no? Yes. So, yeah. So, i-announce namin yan, Gemini, pagdating ng 100K. Yes, sana this July mapuno na yan, no? No? Yeah, or this June, something. Kung July, abay, swerte dahil ako ay uuwi sa July. Kaya, sana doon namin ma-reach ang 100K sa aking pag-uwi. Para sabay namin ng aming anak na i-live kung sino ang mananalo, ang mapipili, no? Yes. Yeah. So, yeah. So, the universe, what is your message for Gemini this week? So, paalala, Gemini, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. Yes. So, I'm so excited na malapit na ang 100K. Kaya, mamimigay kami ng konting halaga para sa inyong mga supported. <laughs> Okay. Yes, so, yes. Too much excited. I'm so excited sa mga mananalo, mapipili ano na ng aming grupo. Yes. So, Gemini, show me what is your message for Gemini this week. Gemini, Gemini. Gemini, be careful sa ating mga adiksyon. Oof. Huwag padalos-dalos, Gemini. No? Huwag hayaan na malulong sa adiksyon. Alright. Be careful sa Gemini this week. May mga masamang intensyon sa inyo, masamang tingin. Huwag tayong maglakad mag-isa, huwag tayong magdesisyon ng padalos-dalos. Baka may scam tayo, or baka may manliligaw, abay ito ay scam pala, whatever. So, Gemini, may mga nag-stalk sa inyo mga picture, no? Something may kaya, Yes. Mataas ang posisyon, no? Yes, so some of you ay may ability din, mga Gemini, na mag-leader ng grupo. Some of you. So, Gemini, kung ikaw ay may ka-relationship, no? Kumbaga, happy family, happy, good partner, something like that. Ang mga Gemini. Alright, kung kayo ay may relationship, perfect relationship, something like that. May mga desire din dito, Gemini, na ma-achieve mo this week. Some of you makabili ng bahay, lupa. Some of you mag-asawa na ba, magkakaroon na ba ng pamilya, magkaroon ba ng anak, no? Yes. So, may big decision din ditong gagampanan mo, Gemini, this week. Some of mga Gemini ay may maghingi sa inyo ng apology this week. No? Some of you ay may batang lalaki dito, Gemini, na nagdadala sa inyo ng swerte or nagbibigay ng abundance sa buhay mo, Gemini. Alright. Yes. So, Gemini, may mga maraming opportunity sa inyo this week. See? Maraming opportunity, Gemini. Or makukuha mo, Gemini, this week kung anong gusto mo. Either relationship man yan, karangalan man yan, or financial man yan, no? Something like that this week, Gemini. Yes. So, Gemini, as I've told you, be careful sa ating mga adiksyon. Baka mauwi tayo sa kahihiyan, divorce, whatever. No? Yes. So, may mga, and you have devil card here, Gemini. Kaya, laging alerto at laging alert, no, sa ating lahat ng ating mga ginagawa, Gemini. No? Balansin din natin ang ating energy, Gemini, this week, no? Huwag padalos-dalos sa ating kagustuhan. Makinig din tayo sa ating nakapaligid sa atin or sa ating pamilya, Gemini. Alright, hindi lang ang ating saloobin ang ating sundin, Gemini. Alright, para hindi mauwi sa pag-away-away, divorce, alsa baluta, <laughs> something like that, Gemini. Yeah. So, Gemini, may mga potential talent dito na madidiscover sa inyo. May mga wish fulfillment na mangyayari this week also. May mga ex dito na babalik sa buhay mo, Gemini. So, some of you ay namimiss nyo na ang inyong nanay, ang inyong mga anak. No? Some of you ay may mag-o-offer sa inyo. This is family members only or relatives mag-o-offer sa inyo, mga Gemini. Yes. Itong mga offer na ito, Gemini, ay nagdadala sa iyo ng swerte habang buhay. Yes. Kaya minsan pakinggan natin ang mga taong nakapaligid sa atin kung hindi naman kung ang advice naman or ang mga inaano naman sa inyo ay mabuti. Yes, pakinggan ninyo. No? Kaya dahil dito sa baraha ay may mga nag-offer sa inyo, Gemini. This is part of the family. Yeah, relatives ba, something like that. At ang hangad ng mga offer na ito, Gemini, ay para sa inyo. Para ikaw ay mamuhay sa karangyaan, mabuhay sa happy family. Something. Alright.
So, you have Archangel Michael also guiding you, protecting you, Gemini. Some of you ay napaka-close ng ating Panginoon, ang ating mga spirit guide, ang mga ating angels guide, at ng ating ancestor, Gemini. You are fully supported nila, Gemini. Alright. Yeah, so Gemini, you have this card. This card is victorious. So some of you ay kung anong mga ginagawa ninyo, you win, Gemini. Kung anong mga pinaglalaban mo, you win. Some of you ay may mga new project, may mga new idea, new plan this week also ang mga Gemini. Kung ano man yung mga decision mo rin, Gemini, this week, ay good decision yan. Yes, perfect decision yan kung ano ang iyong mga decision this week. You have a decision here, Gemini, see? Yes, may decision ka dito na mabibigat, Gemini. Pero ang mga decision na yan ay tama, Gemini. Alright. So, Gemini, may dapat ka rin ditong isakripisyo. Either pag-ibig, trabaho, or kung ano man yan, negosyo. Alright. Gemini. Wow. So, Gemini, rebirth. Big transformation sa mga Gemini this week. Ah, ano kaya yan? Baka yan ang mga desisyon na yan na gagampanan mo, Gemini, no? Kaya naging big transformation ang mga Gemini this week. Rebirth, bagong pagkatao, bago ng Gemini ang ating makikita. Yes. Gemini. So, see, may third party Gemini dito. Or, this is not only third party. May mga tao din dito, Gemini, na nasaktan sa iyong success, sa iyong pagbabago, Gemini. Alright. So, some of you din ay may mga kaibigan, friends, na medyo nasaktan, no? Sa mga nangyayari sa buhay mo, Gemini. Nakikita nila ang Gemini ay malaking pagbabago this week. Kaya siguro nadurog ang puso nila, Gemini. Okay. Yes, so additional message for Gemini this week. Gemini, may maghingi ng tulong sa inyo this week. Or either may mga offer this week, Gemini. Kaya i-grab mo na kung anong mga offer na ito, Gemini. Alright. Huwag nang mag-isip, no? Kung tama man lang. See? Big reward. Public recognition. Sisikat ka this week, Gemini. Sa mga desisyon na gagampanan mo this week. Sa mga desisyon na ginawa mo, Gemini. Maparangalan ka, sisikat ka, makilala ka, something. No? Gemini. Yes. So, Gemini, see? This week, mga legal matters. Kontrata. Contract, marriage contract ba? Business contract ba? No? Or job contract ba? Whatever, Gemini. Or mga loan na ma-approve this week, Gemini. Okay. Yes.
Yeah. Kung ano man yung mga kontrata na yan, no? Para sa mga Gemini. See? Big transformation. Oof. Biglaan na pagbabago this week. Okay. At Gemini, huwag din padalos-dalos sa ating desisyon, no? Kumbaga, minor-minor din, no? Think twisely before tayo din mag-desisyon, Gemini, this week. Alright, this card also is like this. Huwag padalos-dalos, Gemini, sa desisyon. Think twisely. No? Baka sabihin mo, mga offer, ayawan mo, ay by think twisely. <laughs> Okay. Dahil yung mga offer na yan ay para sa iyo yan, Gemini. Para sa iyong kinabukasan. Hindi para sa ibang tao, kundi para sa iyo lamang. Alright. So, Gemini, kung ano ang iyong nasimulan, ipagpatuloy mo yan. Balang araw, ikaw lang din ang mag-aani niyan, Gemini. Sa mga Gemini ay maraming plano this week about money, financial, something. No? Yes. Gemini, see? Huwag mong sundin ang mga abandon na ito, Gemini. Mga offer na tinalikuran. Yes. Yeah, you have the devil card here, Gemini, no? Kumbaga, nilito ang iyong pag-iisip this week. Okay. Huwag kang magpalito, Gemini. Use your pagka-smart. Okay? Think wisely at isipin mo ang iyong future. Okay. Yes. See? New relationship kung ikaw ay single. Kung ikaw ay meron na, you are loved, Gemini. You are kind. You're showing love to everyone, Gemini. Yes, mapagmahal ka, maawain ka. Some of you mga Gemini ay may nagprotekta sa inyong relationship. Kaya huwag kang matakot kung anong mga desisyon mo this week. No? Protektado ang iyong relationship, Gemini. Kung yan ang bumabagabag sa iyong isipan, ang relationship, abay, huwag kang mag-isip ng ganyan. Dahil fully protected ang iyong relationship. Protektado ng ating arkanghel ang iyong relationship. Okay, see? Overcoming difficulties, Gemini, this week. No? Kung may mga problema, malampasan mo rin yan, Gemini. Yes, you are victorious, Gemini. See? This card is victorious also. You have two cards here na victorious ka, Gemini. So, confirmation na may mga victorious na mangyayari sa mga Gemini this week. Yes. So, Gemini, see? May tao dito medyo nagalit sa inyo. Either, this is father figure. Either your boss, your big brother, your uncle, your father, whatever. Yes. Gemini. Kaya, think wisely din, Gemini, no? Sa mga bagay-bagay, hindi lang isipin natin ang ating sarili. Okay. At may Scorpio, Pisces, Cancer din dito, Gemini, na medyo nainis na sa iyo. <laughs> Nainis sa mga Gemini. Yes. Okay.
Dahil sinubo na ang swerte, ayaw mo pa. Ay, kaya pala. Yes, binigyan ka na ng kaalaman, Gemini. No, kumbaga, binigay na sa iyong harap-harapan, pero ikaw pa ang ayaw. Something. So, take what is resonant for Gemini. Okay. Additional message for Gemini this week. Oh. 444, this means you are being supported in all your decisions and all your goals. You're protected, so stay confident and authentic, Gemini. Royalty ang mga energy ng Gemini this week. Everybody looks at you. Oh my goodness. Of course, kung ikaw ba naman ay maparangalan, no, everybody look at you, of course. Yes. So, evil family members. So, this is confirmation, Gemini. See? You have evil family members here. Huh? Yes. So, mala royalty. Your ancestor is protecting to you, Gemini. Just do it, Gemini. Huwag na magpabagal-bagal pa. You born to be a celebrity, Gemini. Yes, so this card also is celebrity. Okay, Gemini. So, additional message for Gemini this week. Don't allow evil lower your vibration, Gemini. Yeah, see, you have evil here. So, huwag mong hayaan, no? Na mananaig ang evil sa buhay mo, Gemini. Mga law of energy yan, Gemini. Right. Yeah, your dream is coming true this week, Gemini. Spell work. See? May mga tao, Gemini, na tinitira ka through spiritually. May mga nag-spell sa iyo, Gemini. Yeah, kaya pala dito, some of you ay medyo may mga offer na tinalikuran. Ini-ignore mo. Dahil pala nababalutan ka ng mga spell work. Spell work, mga energy, bad energy. Yes. Leave no longer serve you, Gemini. Mga taong hindi deserve sa buhay mo. You born to be a celebrity again, this card. If you can see 555, this means let go of what is no longer serve you. Release it and understand that you will be replaced with better, Gemini. Alalahanin natin, Gemini, kung may mawala sa atin ay may babalik na higit pa yan sa nawala mo, Gemini. Yes. So you are not alone, Gemini. The divine is in your side. Admiring your work, Gemini. See? May naka-admire sa inyo, kaya pala naparangalan ka. So if you can see 888, this means balance. Everything is falling into place as it's meant to be, Gemini. So as I've told you kanina, sinabi ko na balansin mo ang mga bagay-bagay. Huwag natin isipin ang ating sarili lang.
Okay. You are not alone. The divine is in your side. Follow your intuition, Gemini. Follow, sundin mo ang iyong nasa isipan. Oh my God. Royalty, celebrity is always coming in this card. I need to shuffle this one. Yes. Big opportunity this week, Gemini. Oh my goodness. Gossiping on you. Of course, kung ikaw ba naman ay maparangalan. Of course, maraming magchika, no? Maraming mga marites, no? Kung anong mga ma-achieve mo sa buhay. No? Abay, si Gemini, abay, bagong pagkatao na ngayon, no? Kaya of course, mga kapitbahay dyan, <laughs> no? Wow. So, yeah. All the angels in heaven is supporting to you, Gemini. Yes. You are victorious. So, this is third card now. Na victorious ay lumalabas sa inyong baraha. Your future is written on the star, Gemini. Ay, ay, ay. You are gifted, Gemini. You are gifted. You are the good provider also for your family, Gemini. Yes. Break the cycle. So, some of you, you are the one broke the curse na galing pa sa inyong kanunuan, Gemini. No? Na galing pa na, dala-dala pa hanggang ninyo ngayon, no? So, ikaw lamang ang nakakabasag ng Gemini. Yes. Kaya you are blessed, Gemini. God our Father is with you, guiding you, Gemini. No? You are the one broke the curse. No? Illness curse ba? Poverty ba? Jobless ba? So, ikaw ang nagpapakilala, Gemini, sa inyong buong angkan o nakakabasag sa kadenang iyan, Gemini. So, that's all for this week, Gemini. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment, at i-like mo na at mag-comment ng 100K magic. No? Who knows, baka ikaw ang mapilihan namin. At i-follow nyo rin ang aking page para doon tayo mag-conversation sa Messenger, no? Mga secret natin, no? Mga message, something like that, no? Yeah, so see you in my next video. Bye!